Kain tayo mga idol. Nagtinola akong manok, tatlong gayat lang. Kasi isang slice lang, budget ang allowance. Budget lang ang ating money.
Nakapadala na si Tata Mahal.
Wala. Magtanong sana kita.
Tanong mo.
Sabay ulam namin, prito. Binigayan lang ng kapatid ko sa taas. Dito kami kakain kasi yung aso na sa baba. Makulit. Mm. Ano? Ganito ang buhay namin. Kain na tayo. Kain, kain. Sahig lang guys. Higaan namin, oh. Nalatag lang namin pagkatapos kain. Mm.
Mm.
Eh, natanggalin mo na. May ano kasi garaga-raga.
Bakit sa kamay pa?
Iyan mo dyan, oh. Makalat, oh. Tara, idol! Kain tayo, kain! Sapsap na pinirito.
Mag-subscribe kayo guys.
Subscribe, please subscribe.
Kailan man kung kahit kunting kanin. Lugaw lang.
Ang dami, meron pa doon, no?
Subscribe nyo kami.
Yeah. Kanin pa yun, no?
Kanin.
Bay, mangga.
Asim na eh.
Akin pala.
Nakakakita na mangga na matamis. Pag hinog.
Bay, sili kagatin niya.
Mm.
Mm. Sarap.
Maanghang.
Hindi.
I-try ka lang.
Try.
Mm-hmm. Siguro ito ka.
Tinulang manok na may malunggay.
Ito, magkalat yan ha. Ba't inano mo yung ano ko, humot?
Saan?
Napakan mo ba? Ano yan?
Saan?
Ano, ano yan?
Siyempre, sinapin mo yan, di ba?
Dapat tinanggal mo. Alam mo, kakain tayo. Okay mo.
Nagkakain ako. Maya na yan. Tapos kain.
Kasi ano yung pagbubo.
Mm. May bihon, oh. Kakain kay Max. Eto, gusto ko to. No reaction. Mm. Yummy, yummy.
Sili. Sarap ng sili.
Nagagaga, oh.
Kinakain na yan. Naprito yan.
Mm,
Napanood ko sa vlog. Naraga-raga prito.
Ay, oo, yung ano, yung kulot yung buhok.
Hmm.
Lalaki.
Diba, ikaw mo. Ulam nila, crackers.
Kaiba din.
Exotic food.
Masarap. Mama tayo ng cellphone.
Ito, dito, oh. Ano naman ang kalat naman?
Saan ito? Hindi ko yan kalat.
Tanggalin mo yan. Magadikit yan dyan. Wala kang papa. Kumain ka, isahod mo yung mukha mo sa ano, plato.
Sama ko muna.
Ilagay mo dito, oh.
Batang pasli ko lang ka isip-isip. Marunong magkain ng kamay.
Hindi daw.
Malamang ang tapon sa kanin. Kutsara ka kung hindi mo kaya mag ano.
Nagkakape ka.
Mhm, gusto ko magkamay. Yung ganito.
Hmm. Iba ganyan pag di marunong. Sinasalo. Mm. Tinik. No. Ayun sa'yo.
Hindi ako natinik. Napait lang. Ang sunog. Ano ba ito?
Ay,
Mm.
Ma!
Ba't sino naglagay nito?
Ako. Ayaw mo ha? Sakto ang pagluto nito. Oh. Hindi siya tutong. Hindi din siya lat.
Lapit mo sa atin, malaglag yan.
Sexy
May mantika ka pa dyan eh.
Gamitin ko bukas. Pagluto sa ano, bagoong, saka tuyo.
Ooh. Yummy, yummy, yummy.
Kaunti na lang yan.
Wag na, wag na.
Oh, init.
Ito, may yan dito, oh, prito.
Hi, hi.
Purihin ang Diyos na Panginoon.
Nagkakain ka na, gaganyan ka. Gagaba sa biyaya.
At kalwalhatian at pagpasa walang hanggan.
Prituhin.
Ahang.
Ilalagay na natin yan.
So, yan lang guys. Thank you for watching.